Oo nga.
Ay, talaga?
<coughs>
Ano ba to? Ano situngan sa lumalab?
Lagusan yan.
Yung ano pag may...
Sama siya. <laughs> Smile! Smile! Happy field trip! 1, 2, 3.
Ano to ba?
Ito, basahin mo yung mga nakasulat.
Ay, mga pitilan.
Ito, Philippines.
Kapag ano, nagra-ranking, ano ranking yung associate governing and Philippine National Symbolize.
Yeah, kaya yung yan,
Ano ba ang symbolize ng Philippine flag?
ang gumawa ng flag ng Philippines, si Aguinaldo. Pero hindi siya nagtahi. Iba yung nagtahi. Ayun na. Pero siya yung nag-design.
Ah, siya nag-design.
Yan. Yung star, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ano ibig sabihin ng star? Okay. Ano yung ibig sabihin ng blue? Ano yung ibig sabihin ng blue? Peace. Pag red, war.
<laughs> Charot! Base dito, yung red, handang ram, yung red, handang mag-shed ng blood.
History guy na sa to, history guy na to. War na ngayon. Tapos ito,
Tapos yung mga 8 na ano, sinag, rays, ano yan, provinces.
provinces na lumaban sa mga sa Kastila.
Kastila.
<laughs> Ano, sigaw ako siya.
Ano to?
Parang ano, library.
Ganyan yung tsura ni Lolo. Si Lolo, ano, Simplicio.
Kita yung mukha niya, Aguinaldo. Smile!
Siya! Ang mga parador, oh.
Wow, my God. Ah, women have dynamic relationship with clothes. Mahalaga sa kanila yung mga pananamit na noon, no?
Sa Spanish. Ito mo.
Oh, kasi ano eh, umaga, nakaano pa rin sila, no?
Ay, tangi.
Ah, gusto ko lang sa, ano, gusto ko nun, yung mga ganyan, gusto ko na namin. Gusto ko ganyan.
Tawag dyan. Pilipiniana.
Hindi pa, Pilipiniana.
<laughs> Pilipiniana.
Uy, dito na. Ito. Ganda naman.
Mga ginamit niya po yan sa lahat ng mga event na
Event ang Pilipino, no? Ang ganda naman. Teka lang, sino ba na nang ganyan? Charot. <laughs> Siya din pa nagtahi. Siya. This one, I like this one, Siya. Then the black one. I love this. No? Ay, ito siya. Ang ganda niya, no? Para na siyang nanay ni Bibi. Oops, donut ka. Donut ka. Hindi nagagalit. Sila. Ayan yung, ano.
Ay, Spanish, oh.
Ito nga, pupuntahan natin to.
Oh, siya.
Ang bango dito, Mama.
Ito maganda, oh. Ram, oh.
Wow! Ito shotgun talaga. Ito Winchester talaga.
Mga barel. Mga barel yan.
Oo, mga baril.
Ano, alam ko to.
Ano yan?
Winchester.
Oh?
Oh.
Hindi ko alam yun. Shotgun yan?
Shotgun nga. Pag shotgun,
2, 4. Oh nga, shotgun, number 5.
Barel, oh.
Winchester. Winchester yun eh.
Number 1, yung sa taas, yun yung German Mauser. Number 2, yun yung Rolling Black Hull. Hindi ibig sabihin. Kasi dati, kami lang ginagamit natin sa pagkain. Kaya ang Spanish ang nagturo sa atin ng kung paano gumamit ng spoon and fork, mga kutsara, tinidor, mga kubyertos yan.
Mga kubyertos.
Sa Tagalog, kubyertos. English, spoon and fork. Diba? Kaya ang laki ng value ng sa ano sa Spanish sa atin. Ano to? Sa lakot.
<clears throat>
Ano hindi.
Ano to? Unan? Ay, yung panyo.
Handkerchief. Tapos ito yung ano ng, galing naman na ano talaga, cutting material. Yung ano, 2 pesos lang dati oh.
<laughs>
<laughs> Pero ang mahal na niya.
Siya. May chest na, oh. <laughs>
Kasi magkakaskas yung
Ano to? Sigarilyo, tabako.
Ang laki naman ng tabako.
Tabako ni Aguinaldo.
50 pieces yan, hindi nabawasan. <laughs> Wrap mo, made of wood with 50 pieces tobacco wrapped in cellophane.
Kailangan niyan.
Ito yung laki na susi. Ceremonial key wooden laruan ng Katipunan ni Panampon.
<laughs>
I
Galing naman eh, chess.
Ito ginamit na Aguinaldo, mga ano niya, tungkod.
Tungkod. Kaya
Ah, Ram.
Second floor, boy.
Weapons of war.
Oh, come on, boy. Let's go.
Do not touch it, siya, ha?
Mga spear.
Let's go na, boy.
Di ba yung mga Igorot? Di ba, Han? Parang ano lang yun.
Oh, spear nga oh. <laughs> Spear.
Ha? Ah, spear.
Ayun yung pampatay ng
Number 5 yung spear.
Kampilasyer.
fish. Ay, fish.
Ah, di, panggamit sa pag-fishing, di ba, Ram, dati? Yan din yung ano.
Ang ganda na ito pang ano sa malunggay oh.
God, <laughs> malunggay lang.
Tala siguro niyan.
Malunggay lang gagamitin.
Mga puno, no?
Ilagay mo yung itak ni Papa. <laughs> Itak ni Papa.
Tayo sa kwarto niya.
Baka pwede ba po ito ng retainer? Tingnan, check. Palisan lang.
Saan ibinigay ko yung ano? Sa kabila.
Tara niya ako.
Wow.
Nandito yung talaga na ano to. Kwarto ni ano, Zia, silid ng babae ni Aguinaldo. Ah, anak ng babae. Kulang yung basa ko si Zia kasi mga silid ng mga anak na babae ni Aguinaldo. Ilan ba anak niya? Mga silid niya. Kasi parang pag, yan muna, tapos silid. Kwarto. Ay, isa-isa kasi kaya tatlo. Kailangan magkakasama na sila. Ah, sabi na eh. Ayoko sa mga pasisita tayo, ha?
Yan, nanay.
Oo. Ma'am Justice, ano, Tina Herrera. Mga Herrera siya. Kamag-anak namin Herrera eh. Mga Herrera.
Sabi? Ikaw.
Tapos gagalaw yan, Ram. Rocking chair.
Kapag gabi ito na gano'n. Ang balkon ng mga makasalanan. Bakit nga? Sinners. Ang pabirong bininyagan ng general ang lugar na ito dahil dito binalangkas ang revolusyonaryo ng mga estranghero. May bathtub na pala.
May bat ka pa.
Siya, siya, bawal, bawal. Yes, bawal.
Ano, sige.
Pagalitan tayo. Eh, doon na tayo. Inisip ko na. Bawal hawakan ng pakalik. Ni Anahan Aguinaldo.
Ay, ito.
Ano, ayun o. Videoan mo yung ano, silid. Ayun o, sa gilid ha muna. Ito muna. Yan.
Do not sit on the chair, Leah. Ang laki naman ng kwarto nila. Mayaman. Mayaman talaga si Aguinaldo. Ang daming lamesa. Talagang, sadyang marami talaga siyang lamesa, kuya, no? Kasi dyan sila nag-meeting. Ah, siya. Siya. Ha? Ah, yung tumatanda na siya 72 years. Sobrang tagal niya rin ang buhay na 92 years old. Ganda naman. Small reception room. Small reception pa yan. Malaki lang ang bahay natin. Inang Bayan. Ah, dito niya winagayway ang watawat ng Pilipinas.
Diyan.
Ayan. Inang Bayan. Ang Inang Bayan ay parihabang inukit na kahoy na matatagpuan sa kisame ng Mansyong Aguinaldo. Naglalarawan to ng isang babae na nakasulat sa barol. Sa barot sayo na sinabing sumisimula sa paglaya ng Pilipinas mula sa Canada. Ang galing, ang ganda. Isla ng Pilipinas.
Kala ko ano, country?
Si ano mga yung unang nakasabi? Unang nakatuklas ng Pilipinas, Ram?
Mama.
Unang nakatuklas ng Pilipinas.
I don't know, boy.
Sabi sa Magellan.
Si Sia.
Wow.
Enjoy ba si Sia? Happy? <laughs> Ah, bawal dyan, bawal.
Oh, bawal. Bawal, magagalit si Kuya. Magagalit sila. Mabilis.
Ano mo? Mika!
Opo.
Kab kahoy.
Puro ano sila, no? Puro sila, oo, tsaka puro table.
Kahoy. Hmm.
Siya nila.
Puro kahoy.
Puro kahoy talaga. Sugulo, nara to. Bawal siya. Wait lang. Ay, yung kawana niya, Baldomero. Puntahan natin din to si Baldomero. Diyan lang yan eh.
Come here, dito lang!
Yung bahay niya. Wait lang, sit lang.
Later.
Tana, tana.
Ah, meron pa sa taas.
Oh, si Antonio Luna, oh.
Oo nga, no.
No more here.
Ang pampamilyang silid kainan.
Sige.
Oh, dami.
So, Master get you? No. Okay. No! Hello? No, ano pa?
Exit.
May ano ba, third floor?
Ano yun eh, bawal.
Wala na. Okay na.
Meron? Meron na.
Meron pa?
Mm. Ano yung isa? Oh, ito.
Dati naka-aircon na pala sila dati pa, no? Sila Aguinaldo. Naram.
Ha?
Naka-aircon na pala sila dati, no? Yung mga panahon ng Spanish. <laughs> Gutom na ako.
Mama, tata.
Ma, bawal tanggal. Hindi. Baka ito yung burol na papunta dun sa ano? Ha? Yung sabi ano lang daw yun, yung taguan. Hi! Ah, bawal umakyat. Bawal. Pwede, pero bawal dito. Sumilip ka.
Akit ako.
Yes. Me too.
Mamaya, antayin natin sila, Papa. Sige, dangerous yan siya.
Hindi pa, Papa, galing ano to, tubig? Well, parang well.
Wala? Akala ko yun.
Hulog ka, Papa.
Oo! <laughs> Mataas dun, mataas. Dangerous. Babay siya, mahinyo dyan. Sige ka dyan.
Ah, silid aklatan. Pero sarado.
Ha?
Doon nga sa kabila.
Ano yan?
Silid aklatan.
Ano silid aklatan?
Mga libro.
Library?
Yun. Sa Tagalog.
Bye!
Wait!
Grabe likot siya.